Alright mga buting-ting, welcome back ulit sa ating channel. Ang ating gagawin ngayon ay mag-change oil tayo ng e-bike. Ayan kanyang brand mga buting-ting, R F M E four four wheels siya mga kabuting-ting. Version B two four S. Ang gamit natin Yamaha Lube. Yan ang ating gamit mga kabuting-ting. Maganda sana kung mayroon access dito mga kabuting-ting. Oh. Maganda siguro pag binutasan natin dito para magkaroon tayo ng access sa kanyang oil. Mahirap pag maintenance nito pag wala yung wala yung kargahan ng langis. Mahirap sa buksan kasi kailangan gagapang ka sa ilalim. Ito, oh. Yung mga buting-ting, oh. May nakita kang kuntil dun sa ibabaw. Ayan, oh. May kuntil. Ito, ito. Ito mga buting-ting. Ito yung kargahan ng langis. Tapos yung drain plug niya ito. Kaya maganda wag mayroong mayroong butas dito para doon na sa taas tayo magkakarga. Unahin natin buksan yung ibabaw mga kabuting-ting. Size twelve yung ibabaw. Ito mga kabuting-ting, oh. Ito. Kailangan itabi nyo ito ng maayos para hindi siya ma malagyan ng buhangin. Saka yung kanyang washer, oh. Tapos sunod natin ito, Gis. Kailangan may nakasahod na kayo ito mga buting-ting. Yung Gis para dun sa ating drain plug. Ang purpose ng mga kabuting-ting, kaya natin binubuksan yung taas para mabilis siyang bumaba yung oil. At sa ganun ay madali lang siyang maubos. O, yan ang purpose niya kaya natin binubuksan yung nasa taas.
Oh, Napakaitim na.
Ito mga buting-ting yung binili ko, one hundred milliliters lang. Ang gagawin natin para natin malalaman kung ilan talaga ang laman ng gear oil sa e-bike na ito ay susukatin natin yung lumalabas na oil. Saka natin babalik kung ano yung dami na nakuha natin dito. Yan mga buting-ting, oh. Halos wala nang tumutulo. Ayan, oh. Napakarumi. Ang ginawa natin ng una bago natin ito tinanggal, inuna natin yung ibabaw. Ngayon, pag, pag magkarga na tayo ng langis, unahin natin yung ilalim. Balik mo natin itong drain plug niya dito. Yung tamang higpit lang mga buting-ting ha, huwag yung sobrang higpit kasi naluluste din to. Ganyan lang. Ito mga buting-ting yung gamit na. O, matagal na hindi, hindi nakakapag-change oil. Ito naman yung bago nating gear oil. Yan ang kaibahan mga buting-ting. So ang ginawa ko, ito yung uh, laman ng makina, no? Yung unang-una talagang ano niya, pinakalangis. Kasi wala tayong makitang label dun sa motor. Wala tayong makitang label. Kaya ang ginawa natin, ginawa natin basihan yung lumang langis. So one hundred milliliters to. Yun kasi ang laman niya. Yan, one hundred milliliters. Ang ginawa ko, ganyan ko siya. So sakto, itong motor na to nasa one hundred fifty milliliters. Ang ganyan. Hmm. So one fifty. Mga buting-ting. Gumamit ako ng ganito to, para madali siyang ipasok. So maganda pag mayroon ganito mga buting-ting. Kaya kailangan mayroon kayong ganito para siyang hose. Ito ginagamit ko lang sa ano, sa mineral water, sa purifier water ng mga hose. Buti nang marami yung ganito. Ayan o. Wala na. Balik na natin yung plug sa ibabaw mga buting-ting. Para maka ano tayo. Makakain na. Okay. Tamang higpit lang mga buting-ting.